Ayan. So, maglalaro tayo. Oo, Denden.
Oo.
Ang lalaruin natin, I make a face, you make a sound.
Oh, diba?
So, kunwari, mag-make siya ng face, go.
Face. Parang, ganon. You make the sound.
Sige, sige, isa pa. 1, 2, 3, go. Gagawa ako ng sound. O, sige.
Oo.
1, 2, 3, ulitin mo. Ah! <laughs> Isa pa, isa pa. 1, 2, 3, go. Ah! <laughs> So, ganun yung gagawin natin.
Oo, ganon. Oo na.
So, mauna siya.
Eh, dapat ikaw, ako na una kahapon eh.
O, sige. Ako ang mauuna, tapos you make a sound.
Oo. Ah, okay.
Tapos, susunod ka, you make a face, I make a sound. Tapos siya gagawa ng face, ikaw ang gagawa ng sound. Okay, sige.
Oo.
Sino mauna ako make a face?
Ikaw, yes.
Okay, sa ako daw muna. Oh.
Sige.
Ready na?
Mm-mm.
Ready? 1, 2, 3, go.
<laughs> Di ba? Tugmang-tugma.
Isa pa, isa pa. 1, 2, 3, go.
<laughs>
Like ko yan.
Di ba? Oo, kala nyo.
Isama nga natin yung mga cameraman natin.
Oo. Naku, huwag nyo namang i-zoom.
<laughs> Umalis sila lahat!
Parang awa nyo, oo.
Oh, sige, ikaw naman. You make a face, I make a sound. Paki-focus po. Hindi na po namin kayo tatawagin. Oo, pakilipat na lang po sa mukha na.
Katatawagin. Sobra naman po kayo.
Tumakbo talaga sila. Okay, sa'yo, ikaw, you make a face. Yun yung camera mo, ah. Sige. Ayan, you make a face. Go. Ah, sige.
Gwapo pa rin.
Ah, oo nga eh. Ang sama ng ugali ng gumawa. <laughs> Ah, sige.
<laughs> Oo.
I make a sound. Let's go. Ulit. 1, 2, 3, go.
Paaso. Aso siya.
Isa pa, isa pa. Ah, ba't ang daya? Bakit pag nag-make face tayo, ang pangit natin?
Ang pangit natin pag nagme-make face kami.
<laughs> Ikaw na, ikaw na.
Ba't yung sa'yo pag... Ako mag-make.
Oo, ikaw gagawa ng sound. Ah. Pero mamaya, panoorin mo muna siya. Go! Paano, paano? Dali ah. Oo, ikaw na. 1, 2, 3, go. <laughs> Isa pa, isa pa. Isa pa. 1, 2, 3, go. <laughs> Ang happy!
Diyos ko, Lord.
<laughs> Isa pang round, isa pang round.
Isa pang round, isa pang.
Isa pang round. O, ako naman.
O, ikaw.
Ako naman. Ready?
Oo.
1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go.
Parang nag-uumpisang motor.
Oh, ikaw din. Oh, you make a face. Wait lang ah. Sige. Si Kon na, den na. 1, 2, 3, go. Paano ulit? Ah, sige, sige. 1, 2, 3, go. Ayoko! <laughs> Isa pa, 1, 2, 3, go. Ayoko! Isa pa, isa pa. Kulit. 1, 2, 3, go. Ayoko! <laughs>
Hindi ko kinakaya. Grabe.
Yo, ikaw, last one, last one. Last face. 1, 2, 3. Ano, ano? Isa pa. Oh, sige, sige. 1, 2, 3, go.
Ah!
Ano ulit? <laughs> Iba naman.
Ah.
<laughs>
Wait.
Parang ganun kasi <laughs> yung make face mo.
Isa pa, isa pa. 1, 2, 3, go.
Ah.
<laughs> Meron pang isa. Sige, go.
Oh, paano ba?
Burp.
Oh, burp. Hindi ako ganun.
<laughs> 1, 2, 3, go. Burp. <laughs> Ayan, anyway.
Ah!
Sige, tama na.
Sobra! Tama na!
Nakakaloka. Hindi ko na kinakaya. <laughs> Ayoko.
Bakit? Dapat pati yung mga cameraman may paganto.
Oo, tawagin nga natin yung mga nasa...
Tawagin natin si Sir Ezra!
Sir Ezra, halika dito!
Hindi.
Umalis talaga sila.
Umalis sila.
<laughs> Vanessa, halika dito!
Dapat Vanessa, calling.
Vanessa! Ma'am Kate!
Ma'am Kate, may kantoy.
Halika kayo dito, dapat itry natin to.
Oo, kailangan kayo din nabababoy.
Wala.
Special mention, Sir Rain.
<laughs> Oo.
Ay, si Sir Rain! Sir Rain! Ah, iniwan ka na, <laughs> iniwan ka na.
Oy, ang dami yung nagsasalita dyan. Narinig na kayo.
<laughs> O siya, sige, sige na nga. Tapusin na natin ito.
Walang natira.
Ayaw nila, ayaw nilang Gigigil ako.
Walang natira.
Eh, kayo na lang kaya ang sound.
Oo nga. Kayo ang sound.
<laughs> Kayo ang sound.
Oo.
Ha? Valerie!
Valerie, Miss Val, come here.
Wala talaga, ayaw nila.
Wala, ayaw talaga.
Oo. O siya, sige.